Magandang gabi. Ready na tayo yung mga pisa natin para sa service natin bukas. Medyo malayo yung biyahe natin. Yan, biyahe natin ay Batangas. Lian, Batangas. Yan. Ito. Sa mga, kasi ang issue niya, ayaw umandar. Ito may dala tayo ng fuel pump. Yan. Conversion. Para pang testing lang. Yan, pang testing fuel pump pang Gen 2. Yan, ito naman fuel pump ng housing. Mga housing to ah. Yan. Gen 3 naman to. Ito map sensor, dala tayo. Crankshaft, yan, camshaft. Dala tayo oxygen sensor. Ito may injector, dala tayo. May dalawang fuel pump motor tayo para dito sa salpak natin pang testing. Tapos may computer box tayo. Yun ang dadalhin natin. Si ang issue ay umandar. Na marami nang tumingin. Yan. Pang-apat yata tayo na titingin ngayon. Kasi malayo-layo to. Kaya kumpletuhin na natin.
Magpunta sa church. Yeah. Kaya mag-comment na kayo. Ang ganda sa aming mga picture. Eh, morning, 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 morning na morning look ang itsura natin dito sa poster. Oo, kaya tingnan niyo yung picture namin ni Jonathan.
Bilyar pa rin, ano?
Pagkaraan ng
Grabe lawak, no?
Combination of freshness and haggardness talaga.
500 metro.
Freshness. May business silang laundry shop.
500 metro. Gamitin ang daanan sa kanan upang manatili sa kanan.
Sa Kapuso.
Si ano, malakas ang loob, ano, si bro. Sumama ka ng mag-isa, ano?
Grabe, no?
Hindi makita, ano?
Pag talaga, no?
Ano? Hindi makita yung ano talaga.
Dito lang wala. Dito lang side, no?
Doon lang. Sa ano yan?
<coughs>
Sa tubig yan, hindi kaya? Batangas Lomi.
Grabe yung pag, oh. Kita mo sa kahoy. Yun. Grabe yung pag.
Galing yung pag na yan, ano?
<coughs> Grabe yung pag, oh.
Welcome to Nasugbu.
Nakaraan nagdala ng anak ko sa pagamutan eh, ba't hindi na ako ng alam? Walang natulad na itong
Hindi, buti ka matigas na daan yun dyan.
Oo, ako sanay na sanay na yun dyan.
<clears throat> Grabe, oh, nangyari.
Puro by na.
Napaandar na natin, idol, pero palyado pa rin. Pero hanapin natin yung palya. At least naumandar na siya. At tumining siya, oh. Unti-unti nang tumitining. May issue nga lang. Subukan natin i-resin natin crankshaft. Yan.
Parang pansit.
Grabe. Kadami nang sumubok ito mga kaidol, oh. Kaganda ng revolusyon. Ang issue, oxygen, ano, fuel pump at saka injector.
Baka na nung ano, na manghuhula. Ah, sige na, sige na.
Walang revolusyon.
Tapusin muna namin ta.
Pero ngayon, okay na.
Wala.
Sos, ang ganda ng palo. <laughs> Ang ganda ng palo, okay na.
Kailangan ba?
Nasa Batangas kami. Ito, issue dito. Nagkaroon pag evolution mo pag uminit, lumalabas, check engine. Tapos, dahil ayaw umandar, idol, baliktad pagkagawa nito. Baliktad. Itong crankshaft, baliktad yan, wiring. Yung puti. Basta ang Batman ang puti nasa una.
Hello. Titingnan ko baka dumating yung 481, ikaw sa akin kung pag nandyan ha.
Yung itim nasa likod.
Kakausapin ko.
Balik na namin yung coil niya.
Eh, malayo eh. Malamang sa biyahe pala, gagabihin na kami.
Pero wala nang light. <laughs> Eh, you know.
Kulang sa bala.
Eh, tsura oh. Ngayon, pang ilan na kaming mekaniko nandito. Pang-apat na yata kami oh. Tingnan mo yung tsura oh. Dati daw to, kalat yan. Yan, ayaw mandar. Yan, nandito kami sa Lian, Batangas. Yan. Layo. Tapos may dala kami tester. Sama may tester, wala namang ilaw oh. Walang hiya talaga oh.
Lumayo.
<laughs> Sige, takpan mo na.
Takpan ko na.
Okay na. Ano bossing? Sama kita sa vlog? Sama kita, hindi na. Huwag na. <laughs> Yan, ayos, ayos mga kaidol. Yung dating kalkal, nakaano na ngayon, nakatago na.
Basalsal na.
<laughs> Yan, na-start na siya, idol, oh. Wala nang palya. Yan, titingnan natin aircon. Okay, aircon. Yan. Ay, nakalak. <laughs> Wala. Masilan pala ito sa sasakyan mo. Ayaw pwedeng...
Hindi yata nakakabit yung sa kwan.
Ha?
Yung...
Sa alarm.
Ay, yun, hindi nakakabit.
Okay. Yan. <clears throat> Sos, ang ganda ng minor. Walang kanginig-nginig. Back to normal. Ang issue talaga nito, idol, lahat ng pinalitan nila, ang lahat ng binaklas nila, fuel pump, motor, binalik namin yung original. Ang unang issue talaga nito ay nabalik kaya umandar na, ano, yung crankshaft, yung sa baba, crankshaft. Tapos nagdurog yung sakit dito, nagpalit sila ng sakit kaso baliktad, kaya ngayon umandar. Nabalik na namin ngayon, umandar na siya. Palyado naman. Ito pangalawang issue niya.
Yun, injector. Okay na. Ayos. Back to normal. Nag-road test tayo ngayon mga ka-idol. Yan, sa ginawa natin, yun, Batman 100, 157 udo pa lang. Tapos 2 months nang nakatingga. Pangilang mekaniko na ako?
Paapat po.
Pang-apat na <laughs> mekaniko daw ako na tumingin. Yung sa nauna hanggang pangatlo, eh, hindi sinwerte. Tayo sinuwerte talaga. Napaandar natin, oh. Napausok natin yung makina niya. Yun, oh. Sobrang usok ng paandar namin. <laughs> Yan, oh, idol, oh. Yan. Yan. Ganda pa mo nakbo ah.
Matitig yan.
Gulat yung kapitbahay mo eh. Tumatakbo na yung <laughs> sasakyan mo.
Ngiti yan sila na nakita ko. Kasi ako ngayon, eh, pagka ako, inuusap din ako, nakakasakay sila dito.
<laughs> Kasi kaya tuwang-tuwa yun.
Oo. Tsaka ito nagagamit nila, sineservice ko sila pagka may mga dinadala sa ospital.
Nakikisap.
Yung tinutulungan.
Kaya malungkot din sila nang hindi napapaandar kasi may katulad kung may emergency, sino pa mang lalapitan nila, wala. Hindi mo pwede itulak nila.
Wala.
<laughs>
<laughs>
Ayan, okay, idol. Matulog ka na ngayon.
Makakatulog na, mahimbing.
<laughs> Yung makatulog din sa mga himbing mga ka-idol. <laughs> Ano. Yan, itutour tayo dito.
Makasilip man lang, makarelax man lang ang mata.
<laughs> Eh, wala talaga day off tayo.
Wala nang day off. Ito, dito kabilang yan.
Ah, yung dos, ano.
Yun, kaya tatanaw natin yan.
Ah, lalayo pala.
Lakas ng alon, no?
Lakas. Tapos mag-service, dagat tayo. Oh.
Languyin ko kaya hanggang bundok na yun, pre.
Ha?
Kaya ko kaya languyin yun?
Nako, baka sa gitna ka lang, hingal ka na. <laughs> Ah, dito maganda maligo.
Idol, shout out, idol.
<laughs> Yan.
Ito ang Matabungkay white sand.
Titikman ko lang yung dagat dito
Ayan.
Pero ito katabi lang, black sand naman.
kung maalat.
Ah, dito na.
<laughs>
Lakas ng alon. Ah, dito maganda maligo.
Pero mas masarap maligo sa ganyang may alon kaysa sa wala. Oo.
Oh.
Oo, sa ano ko lang, sa experience ko lang magdagat. Pag walang alon, parang walang ano eh.
Walang buhay.
Parang walang buhay.
<laughs>
Para ka lang lumilibog sa tubig sa gitna na.
Oo, kaya nga eh.
Ah, dito. Oh,
Sir, first time mo dito?
Ha?
First time mo dito?
Si Japper, doon nagpunta kami.
Nakapunta na yun,
Dito, first time ako dito.
Dito, first time.
Saan lugar to?
San Diego, Lian, Batangas.
Ah, Santiago, oh.
San Diego raw, Batangas.
Ah, Lian, Batangas. Yan.
Okay, San Diego.
Doon, lawak, oh.
25 ang ano, ang entrance.
Tao?
Hindi pa, oh, 85 ba?
Doon?
Nakalagay daw.
85 ba?
Ah, 25?
25? 25 lang ang nakita ko.
Huh? Oo ba? May cottage naman dito.
Titinawag ko lang kay Totoy kumalat.
Ano, dun sa mga resort lang.
Ah, resort lang yun.
Pasok lang yun.
Mm.
Yung 25 na yun. Sabi po.
Maalat ba, pre?
Ha?
Maalat?
Parang kumakain ng ano rin niya.
<laughs> Yan. Dumayo ka pa lang talaga dito sa Batangas ha, para makaapak ka ng dagat. <laughs>
Hindi pa kami nag-service, di ba?